So ayun na nga ang chika. Samahan niyo ako magluto ng isa sa pamanang recipe ng aking mama, ang tortang giniling. So the full recipe will be on the description below so you can check it out after this. So for our ingredients, meron tayong half a kilo ng pork giniling. Gagamit din tayo ng carrots at patatas cut into small cubes. Then we also have onions, garlic powder, toasted garlic, pinch of salt and pepper, at patis pampalasa. Kakailanganin din natin ng 6 na large size eggs. And finally, ang pinakamahalagang ingredient na kakailanganin natin is isang tali ng dahon ng saging. Hatiin nyo lang ng malalaking square parts. So napakadali lang. First things first, lutuin lang natin ang ating giniling. So magisa tayo, isang kutsayong karne, timplahan. Pagkatapos, isunod na ilagay ang ating mga gulay. Papalambutin natin yan. At kapag okay na, naglagay ako ng spring onions pangdagdag ng kulay. And then patayin nyo na ang apoy and then set it aside. Kailangan natin yung palamigin muna ng 15 minutes. So habang hinihintay nating lumamig ang ating ginisang giniling, kunin ang 6 na itlog at batihin. At kapag okay na, ihalo natin pabalik sa ating ginisang giniling at ready na tayong magluto ng ating torta. So ang technique sa pagluluto nito is kumuha ng dahon ng saging, ilagay sa plato at maglagay tayo ng konting mixture muna at isalang natin sa pan. Pag nasa pan na, doon na natin siya dadagdagan and make sure pinipress nyo yung gilid-gilid para makuha natin yung perfect shape ng pan, which is yung bilog. After 3 minutes, hanguin at ilagay sa plato, takpan ng isang dahon at isa pang malinis na plato and then i-flip at ibalik natin sa pan para maluto yung kabilang side. Lutuin siya for another 3 to 5 minutes at kapag okay na, hanguin at ilagay sa plato, takpan ng isa pang malinis na plato and then i-flip. Tapos, make sure na palamigin niyo muna siya for about 15 minutes bago niyo hiwain. So tara, samahan niyo akong ihatid ang order sa office nila Kuya at habang naglalakad, I just want to remind everyone that if you like our video, please give it a thumbs up. You may comment down below at kung di ka pa nakasubscribe or naka-follow, it's Allen Laurenciano on Facebook and Allen and RC channel here on YouTube. So ayan, iwan na natin yung order sa office nila Kuya.
So ayan, dumaan muna ako sa tindahan para bumili ng soft drinks kasi medyo mainit ngayong araw na to after ng 1 week ng pag-ulan. So I decided, mukhang masarap yata kumain ng may panulak na soft drinks. So pag-uwi, hinanda ko na agad ang lunch ng ating fur baby na si RC. Make sure na nauunang pakainin ng ating mga fur babies kasi mahirap na malipasan sila ng gutom. So dinamay ko na nga pala yung pusa ng kapitbahay kasi nasanay nang nakikikain dito. Ayan, ready to eat na tayo. And by the way, this is best served with ketchup. And I decided na lagyan ng konting kick by using my super cute and super tiny Tabasco. So that's it for my video. Thank you for watching. See you on our next recipe. Kain po!